Sa loob lang ng unang 24 oras ng public viewing ni Pope Francis, mahigit 50,000 na ang nakasulyap sa kanyang labi sa loob ng St. Peter's Basilica. At sa mga panayam naman sa media, nagbahagi ang doktor ng Santo Papa ukol sa kanyang mga huling sandali at sa kanya raw pinaghihinayangan bago siya pumanaw. Ating saksihan.
Sa loob ng engrande at makasaysayang St. Peter's Basilica, walang patid ang pagdating ng mga nais magpaalam sa Santo Papang kanilang minahal sa loob ng 12 taon. Si Pope Francis na pumanaw sa edad na 88 nitong April 21. Sa harap ng altar kung saan dati siyang nagmimisa at tanaw ang itinuturing na himlayan ni San Pedro. Ngayon, nakalagak ang labi ni Pope Francis sa simpleng kahoy na kabaong, iba sa nakagawian sa mga yumaong Santo Papa at di rin nakalagay sa nakataas na platform o yung tinatawag na catafalque. Sa ulat ng Vatican Media, mahigit 50,000 ang nakiramay sa loob ng St. Peter's Basilica, 24 oras mula nang buksan ng Vatican ang public viewing. Kahapon, hating gabi dapat oras sa Vatican magsasara ang public viewing. Pero sa dami ng tao, binuksan ang pinto ng Basilica hanggang alas 5:30 ng madaling araw. Isa't kalahating oras lang ito sarado bago binuksan uli ng alas 7 ng umaga.
Yeah, it's emotional, you know, like when I entered the church, I was crying. <laughs> It's very special because I was here like 8 years ago. I see him at the window, and now I'm here, and yeah, it's special.
Mahigpit ngayon ang seguridad sa Vatican. Ang ilang nagbabantay may anti-drone gun pa. Wala naman daw pagbabago para sa mga nagbebenta ng souvenirs sa mga bumibisita sa Vatican. Mabenta naman ang mga memorabilia ni Pope Francis kahit noong nabubuhay pa siya. Sa panayam ng doktor ni Pope Francis na si Sergio Alfieri sa isang pahayagan, sinabi niyang alas 5:30 ng umaga nitong Lunes, nakatanggap siya ng tawag na magpunta sa Vatican. Pagdating daw niya sa kwarto, dilat ang mga mata ni Pope Francis. Wala raw siyang nakitang respiratory problems. Pero nung tinawag niya ang pangalan ni Pope Francis, hindi raw ito rumisponde. Sa puntong yon, alam na ni Alfieri na comatose na si Pope Francis at wala na siyang magagawa. Sa isang panayam, sinabi ni Alfieri na may mga nagmungkahing dalhin si Pope Francis sa ospital, pero mamamatay rin daw si Pope Francis habang nasa biyahe.
Bago ito, nakita pa ni Alfieri si Pope Francis hapon ng Sabado. Maayos ang lagay. Sabi noon ng Santo Papa, okay naman siya at masayang nakabalik na sa trabaho, bagamat pinayuhan na siyang huwag puwersahin ang sarili niya. Ikinwento rin ni Pope Francis sa kanyang doktor na meron siyang pinanghihinayangan noong Huwebes Santo, noong bumisita siya sa preso sa Roma. Sana raw ay nagawa niya ang tradisyonal na paghuhugas ng paa. Ito na raw ang huli nilang pag-uusap ng Santo Papa. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.